Okay, magandang hapon mga kaprimera nating mga magsisibuyas. Ano po? So, andito po ako sa Barangay San Agustin, San Jose Nueva Ecija. Dito po ako sa bukid po ni Sir Federico Dizon. Siya po ay miyembro po ng Kalasag Co-op na kung saan sila yung nagsusupply ng quality na sibuyas na puti sa Jollibee na paborito nating kainin, lalo na doon sa ating mga kinakain na, na burger.
Opo.
Burger po ba nila ginagamit?
Okay, sir. Ma hindi lang sa burger, sa ibang sangkap, sir, sa
Ah, sa ibang ibang putahe pa nila, ano po?
mm, sa
So, kung papansinin po ninyo, sir, kuha na mo ng video ron. Ayan. So, kung makikita po ninyo, andito po ako sa punlaan niya. Kakaiba po yung punlaan ni sir. Ano po? So, kaya po pala sila rito ay nakapagpapalusot at nakapagpo-produce ng na kahit gaano karaming hingin sa kanila ni Jollibee, eh, ito yung isa sa kanilang mga technology. So, kung papansinin po ninyo, ah, para makapagpalusot po sila ng ng punla, hindi masira sa ulan, ito yung practice ni sir. Ano po?
ah, sir.
Oh, ayan. So, yung, yung pong kulay puti po doon, ang tawag po doon, U V film. Ano po?
U V film.
Ito naman pong kulay itim na to, plastic mulch lang po ito.
Plastic mulch lang po yan.
So, kung papansinin po ninyo, kapag ka uulan, so i-, i-, binubuka po nilang ganito.
Mm.
Ayan, oh.
Mm.
Binubuka po nila para, para hindi po mabugbog ng ulan o masira yung kanilang punla. So, napaka, napakaganda po.
Mm.
No? Ito, nakikita ko lang to dati sa mga strawberry farm sa may Baguio.
Yeah.
Pero ito po pala, ginagawa, ginagawa na nila rito. Ito pong punla po nila.
Mm.
Ano po? Sir, mapupo kayo para makita natin.
Yes, sir.
Ito po ay, ano po binisa to?
Takis seed, sir.
Okay, Taki seeds. Anim na araw pa lang po ito. Ano po? Ah, asyete po ba? Nung i asyete po nung ipinunla po nila.
Asyete po nung pinula.
Ano po? So ito po, nasa ilang square meter, Sir Rico to?
five hundred po lahat ito eh.
So five hundred square meter po ito na punlaan ni Sir Rico. Ito po ay pinalagyan niya ng limang kilong Nutrical. Kasi po yung Nutrical po natin na pantanggal asim at pangkondisyon ng lupa, sa isang daang metro kwadrado, isang kilo po yung nire-recommend natin. So kagaya po ito, nung pong inilaland prep ni Sir Rico to, ipinasabog po niya yon, tsaka po nila ipinlat. Nung pong sila ay naglaland prep, mga siguro isa hanggang dalawang linggo, tapos namunla po sila. So ito po, yung kinalabasan po ngayon, makita po ninyo, yung pong kanilang uh, mga binhi, napakaganda po nung kanilang tubo, na, isul, na ilusot nila sa, kay Paulo po ata nagdaan eh, ano po, uh, sa bagyong Paulo, eh, dahil meron silang proteksyon sa ulan, at hindi naman ganun kalakas yung hangin, ito po ngayon yung kanilang uh, punla.
Opo.
Ngayon, yung pong, yung pong kaluwangan po na yan, isang ektarya po yan, ano, siguro mga November two, magpapatanim na raw si Sir Rico, ay
Opo.
Sasabugan po niya yan ng limang bag na Nutrical, yung pong paglilipatan po na to. Ngayon, ah, kaya ibinibigay ko naman ngayon yung pagkakataon kay Sir Rico kasi ginamit niya ito nung nakaraan. Tapos gagamitin niya uli ngayon. So, Sir Rico, ano po yung ano po ba yung naobserbahan po ninyo? Maganda ninyong nakita doon sa Primera Nutrical natin kasi dati baka ang ginagamit lang natin. Ang gumagamit po ba kayo ng ipot ng manok dati?
Wala na po, nang, hindi na po namin ginamit yun.
Naglalagay.
Organic lang pong gagamitin namin ngayon. Eh.
Ah, po, yung pong yung na-process na.
Opo.
Ah, tapos yung Nutrical naman ngayon yung pinangahalo ninyo.
Opo. Mm.
Doon ba sir sa unang paggamit ninyo ng Primera Nutrical noon, nakaraang season, bagaman hindi ninyo nak- nakuhanan ng magandang data at nauod po ba?
Naulan po nung, ano eh, nung nakaraan eh.
Ah, hindi inabutan ng uod pero naulan.
Hindi po, na, naulan naman po.
Opo. Pero po bago maulan, bago siya masira ng ulan, meron pa rin naman tayong hinarbis eh, di ba?
Meron po. Yung po kasing three thousand square meter na yan, nung may hinarvest naman po kami dyan na panden, naka four hundred bags pa rin po yan.
Yung pong three thousand square meter, naka four hundred bags pa rin.
Yung pong three thousand square, square meter. Opo. Opo.
Na damage pa po ng ulan yon.
Medyo nadamage po nung ulan.
Oo. Nung po bang kwan, nung pong magandang ani pa rin po yun ha, pero nung pong nagpapabulas po ba kayo, ano po yung mga nakita ninyong maganda ron sa may sa may sibuyas ninyo na dati hindi naman ninyo napapansin mula nung naglagay kayo ng pantanggal ng asim ng lupa?
Mm. Mm. Ma- yung malaki pong pagbabago eh, nung pong hindi po ako naglalagay nung nakaraan, yung po kasing dahon ng sibuyas ko, napupurpur yung dulo niya.
Parang natutuyo.
Oo, natutuyo po. Eh, nung...
Pero ano po, sus- sustentado naman sa tubig, natutuyo pa rin.
Opo, kompleto naman po ng tubig, pataba, kung bakit pag yung malapit na po siyang mag-bulb, gano'n na, napupurpur na yung dulo ng dahon niya. Eh, nung po nakaraan, nung nagamitan ko ng Nutrical, hindi po na pudpud na gano'n. Maganda po yung naging resulta.
Para bang yung pagkasariwa ng dahon, hindi madalis lumipas.
Mm. Uh, hindi, hindi na sir na purpur yung dulo niya, na katulad nung dati. Kaya malaki din yung pagbabago, sir.
Uh, yung po bang sibuyas ninyo no, nakita ninyong alon-alon, may maliit, may malaki, o nagparehas lang siya ng bulas, nagparehas lang ng laki?
Halos parehas lang din, sir. Parehas. Hindi katulad nung dati na talagang tukad-tukad bang sinatawag nila na may malaki, may maliit. Gano'n.
May parang nagpupultak-pultak, ano po, kahit na kahit parehas naman yung pinakain na pataba, yung sabog ng pataba, parehas naman may naiiwan.
Mm. Hindi po pare-parehas yung laki niya. Mm. Parehas, siyang apply ng tubig, pataba. Ala rin pagbabago.
Uh,
Yung ginawa ko nung una, saka nung nakaraan.
pero doon po sa kwan, doon po sa may an obserbasyon po ninyo, yung po bang sibuyas nyo noon, kung hindi naulan, maraming maraming naging sakit o mas naging matibay sa sa, sa pagkakasakit?
Palagay ko mas matibay siya eh. Dahil kung medyo mahina sir, maraming mabubulok eh.
Oh.
Eh, sa awa naman ng Diyos, hindi naman ganong maraming bulok sir.
Hindi po. At saka po, nagulat nga ako eh.
Hmm.
three thousand square meter, naka four hundred pa pala kayo eh.
Hmm.
O, di ba? Eh, kaya lang, malalaki po inabot ng laman.
Eh, pero nung nung hindi, hindi naman sir ganong kalaki, ang katamtaman lang. Pero nung nakaraan sir, na hindi nagamitan ng Nutrical, ang inani ko lang dyan eh, halos two hundred lang sir.
Hindi pa, hindi pa naulan yon. Maganda pa panahon no.
Hindi pa naulan nun sir. Yun nga, dahil yun nga, yung ang obserbasyon ko ron, napurpur yung mga dulo ng dahon ng sibuyas. Kahit anong variety ang itanim ko, ganun pa rin. Kaya kako sa lupa.
Sa lupa, ala sa binhi, ano po.
Mm. Ala sa binhi sir.
Ay, hindi, tsaka eh, ito lang po, tingnan nyo.
Mm.
Anim na araw pa lang eh, kaganda ng pagkakabuhay po nung, nung punla po na to.
Mm.
Maliban sa meron silang magandang preventive, preventive measure. Ito, pwedeng pwedeng gayahin to, ano po.
Pwede po.
So, kung wala po kayong bakal, di naman kinakailangan magpa-welding kayo ng bakal. Sabi nga ni Sir Rico, kawayan lang eh.
Uh, kawayan lang po, pwede.
Oo. Kawayan lang. Gayahin po ninyo, no?
Mm.
Napakaganda po. Ako, gagayahin ko to. I-recommend ko po to sa mga kakilala ko.
Eh, ito po, kung ulan na lang, kahit medyo malakas ulan, alam problema. Huwag lang po talaga yung bagyong malakas ang hangin.
Oo po.
Eh, yun po kasing, oh, kung po kasing dumaan dito nung Pipito, sentro kasi tayo eh.
Ma mailusot lang po natin po lang. Mm.
Talagang napakalakas ng hangin na, na natanggal ito eh.
Kaya,
Malakas masyado yung hangin eh. Anong number tayo no?
kaya nga po, no. So, Sir Rico, dun sa mga makakapanood sa atin, maliban sa ito, sigurado maraming gagaya na to eh.
Mm.
Dahil ako lang, nung makita ko kanina, naging interesado ako.
Uh,
So, ano naman po mensahe ninyo sa kanila dun sa, kasi, kagaya ninyo, veterans na talaga kayo sa pagtatanim sa mahabang panahon, yung Nutrical, last time nyo lang nagamit, tapos uulitin nyo ngayon.
mm.
So, ano naman po mensahe nyo dun sa mga ibang farmer na gustong sumubok din?
Subukan po nila yung Primera para mahirap naman pong sabihin kong aprobado. Subukan po muna nila. Pero sa akin naman po, okay yung Primera.
Oo.
Subukan naman nila para kung ano magresulta naman sa kanila nung sa oh, sila makapagsabi.
Sila rin makapagsabi.
Kaya ako, nasasabi ko kasi nasubukan ko na.
Subukan nyo. Ano po?
Mm.
So, ayan po, ano po, si Sir Rico, nasubukan niya nung nakaraan, gagamitan niya po uli ngayon. So, mahirap nga naman talagang sabihin gamitin nyo rin, lahatin ninyo.
Mm.
At least masubukan po ninyo, ano.
Oo.
So, si Primera Nutrical po, inirerekomenda po namin apat hanggang limang bag sa isang ektarya. Ito po, pansinin po ninyo, ayan. Yan pong area po na yan, talagang niroroto na nila, sir. November two ang tanim yan.
Ganun mo sir, ikutin mo yung pag
Hanggang doon, pakita mo sir doon, hanggang doon, ayan. Ang November two po ang tanim nila. Ngayon, ipasasabog na po niya mamayang hapon yung Primera Nutrical dyan. Bakit? Kasi po, kaya po ipinapasabog po natin ng mas maaga yung Primera Nutrical. Dalawa hanggang tatlong linggo po kasi.
Ayan. So, kaya po namin inirerekomenda sa inyo na ipalagay ito mga dalawa hanggang tatlong linggo bago sana kayo makapagpatanim para makapag, masimulan na siyang ma-incorporate sa lupa. So, kung papansinin ninyo, talagang yung lupa po ni Sir pulverized na, ano. Ayan, oh. Pero, sir, yung palang klase ng lupa niyo rito, ako na. Ano ba tawag dito?
Galas, sir. Ah.
Galas, ano?
Hmm, yung, parang ano, sandy loam ba ito?
Talagang mabilis matuyo. Oo, mabilis matuyo yung kanilang lupa rito, ano.
Ito, madaling matuyo, sir, dito. Yung, hmm.
So, kaya po ipinalalagay na natin sa ganitong kalagayan para magsimula na siyang makapagtrabaho. Ang maganda naman dito, so yung asim ng lupa, yung acidity, mapapasingaw na niya. Tapos may improve niya yung soil structure ng lupa natin. Ginagawa niyang mas matagal ngayon yung lamig ng lupa rito para hindi mabilis matuyo at saka hindi mabilis lumipas yung pataba na inilalagay natin. Tsaka yung mga natutulog na pataba dito, natiraan ba sir yung tinanim yung huli rito?
Yes, sir. Kon, sir, ah, gulay, sir.
O gulay. Yung mga natirang pataba rito nung huling tanim ni sir, magiging uh, available yon dun sa sibuyas na itatanim ni sir. Kaya inirerekomenda natin na yung Primera Nutrical, ilagay natin ng mas maaga.
Hmm.
Ano po? So, ayun, sa mga nanonood po ngayon dito, subukan po ninyo itong Primera Nutrical. Kung nagpaplano kayong magpatanim, tatlong linggo bago kayo magpatanim, palagay na po ninyo yung Primera Nutrical. Yun yung pinaka-best timing po natin. Ano po? So, sa mga magpapa, magpupunla naman, tandaan po ninyo, isang kilo sa bawat isang daang metro kwadrado.
Prado.
Kaya po, kung masusubukan po ninyo at magagandahan po kayo sa punlaan pa lang, eh, ginagarantiyahan po namin yung pong lilipatan ng tanim ng punla po ninyo na yon, lalagyan nyo rin. Ano po? So, yun lang po. Marami pong salamat kay Sir Rico sa pagbibigay paunlak po niya rito sa kanyang uh, munting farm.
Sige po.
Ano po? At mm, muli po, dun sa mga miyembro po natin sa mga kala, dito sa Kalasag Co-op, dito sa San Agustin, kung mapapanood po ninyo yung video po nung isa nating kasama po rito, subukan din po ninyo.
Sir, sir.
Huwag kayong mahiya. Total eh, tayo naman ay namumuhunan naman na talaga.
Opo.
Talagang ito yung hanap buhay talaga natin. Eh, ibigay na po natin yung para sa atin pong lupa. Since binili natin yung magandang binhi, binili natin yung magandang mga lason at pataba, ibigay naman natin yung para sa lupa natin.
Hmm. Sir.
Ano po?
Uh, seasonal lang ang pagsisibuyas, eh, ibigay na natin lahat ng kailangan.
Ayan. So sabi po ni Sir, minsan lang tayo magsisibuyas sa isang taon, ibigay na natin yung best natin.
Hmm.
Lupa, binhi, pataba, pestisidyo. Ang hindi lang natin makokontrol po dyan, yung panahon.
Panahon.
Kaya tayo, sasamahan natin palagi ng panalangin para yung pong ulan, yung bagyo, eh, wag naman masyadong masira yung ating mga mga pananim. So yun lang po, marami pong salamat sa inyo pong panonood at pakikinig.